What's up, what's up mga Kasoya? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Samahan niyo kami sa araw na to na kung saan ipapakita namin sa inyo kung ano ang sinasabing paggayad o trap para manghuli ng isda. Kaya please follow and subscribe and share.
Okay, ito yung part 3. Gagamit kami ng lambat.
Okay.
Ayan.
And then, anong gagawin doon?
Igagayad para makuha yung mga isda.
Okay. So yan, ayan ang part 3. So yun mga kasoya, part 3 namin, magagayad kami ng lambat or lampas kung tawagin sa amin. So panoorin nyo kung paano gayarin ang lambat para makahuli ng isda. God bless.
Salamat at shoutout kay Father Dan, Madam Marlene Joy Amansik, Ma'am N. Montera, Madam Endaites TV, Jose Chua, Jose Melvin, That's Ayuna, Chanvi TV, Salver Hermosora at kapatid Nanaw Manabilang. Especially sa barangay chairman namin sa Bagodas, walang iba kundi si Fadbri Singh.
Okay. Impis. Yan. Dalag. At saka pupuyo. Yan. Yan o mga kasoya. Nice one. Yan. Start na sila maggayad.
Yan, maggayad na kami.
Yan yung sinasabing gayad mga kasoya.
Mga last.
Yan.
Last, final.
Na, na, to. Nice one. Nice one, dalag. <laughs> Yan, ang part 3 namin. Nice one. <laughs> Nice one. Nice one, nice one. So yan yung paggayad. Ang sinasabing paggayad, no? Yung ampas, yung lambat ay...
Ikaw muna. Gamaka ko na.
Na, to, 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 to. Ah, tilapia, tilapia.
Di, ano ito tilapia, Aaron?
Arwan, tunggu kayo na to.
Arwan.
Eh, tem na si Tito siya.
Ikaw na sana, dato.
Gando ka, gando ka.
Nasano ka na? Kaya ko na.
Yan, so yan yung paggayad mga kasoya. So yan yung isa sa mga strategy ng Team Soya kung paano hulihin yung lahat ng isda na nandito sa tubig, no? Na, nasig ko si Julius.
Doon ko sige, sige.
Sino ba? Patutur kay mga bibira ko na.
Oh, puro kasi puro kan.
Tidak lang kasi iba.
Bigyan pa ka wala ninyo.
Nice one. Nice one, nice one.
Uy, malaki!
Eh, bigyan na yung bag, sapo.
Tilapia!
Okay.
Nice one.
Uy!
Woohoo! Tilapia.
Segede kayaknya, segede ka.
Wala gimana kipsan.
Kayang, kayang. Kayang, kayang.
Nice one, nice one, nice one.
Kayang.
Kain kan bak sama kain kan.
Na!
Uy, malaki!
Nakuha! Woo! Dalag.
Quality.
Nice one.
Uy, ganito yung paggayad. Uy, natapak makaliw.
Nice one. Nice one, nice one, nice one.
Quality yan.
Di na makali.
Oy, pitasan ko niya mama dia. Di ka.
Oh.
Di na makali.
Nice one, nice one, nice one.
Ay, kain, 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 kain.
Yan. Tamang pag-harvest ng mga dalag.
Anan.
Nice one, nice one, nice one.
Dito tayo, dito tayo.
Ito pa rin, ito pa rin.
Uy.
Tapi ya.
Balik yan, balik yan.
Hindi, ko na to, sure ato.
Ya. Kira to
Yan ba, yan ba?
Saan ba? Ito na, kaya ito ka.
Yan, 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 yan.
Ayan.
Yan. Nice one.
Tidak ko gani segadia kasing kati ko nanto bibiri nanto. Kaya tanggo dengan tigo makatakas pun.
Nice one.
Ganda naman ya.
Ano ba mas? Ano ba yan, Ronnie mo?
Ro, balik ro mo to.
One.
Tilapia ka na ba?
Eh, puro namba.
Tilapia.
Sahabat KDD.
Nice one.
Uy.
Namba, namba, namba.
Mga Team Soya.
Pangalawang gayad namin dito sa Palaisdaan. So una, may mga nahuling malalaking tilapia at unang paggayad namin may nakuhang tilapia at mga dalag, no? Saka puyo. So ito yung pangalawang. Nice one! Woo! Nice one! Nice one! Oh!
Dalag!
Oy! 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 Nice one! Dalag, dalag, dalag. Naman, nice one!
Ito yung pangalawang gayad namin.
May nahuling dalag.
Dalag.
Nice one.
Ganito ang dalag sa pispa, no? Magkaiba yung dalag sa kuan, sa pulangi.
<laughs> Nice one.
Makali.
Meron, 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 meron.
Tara kan, apa yan?
Ya, saliw. Sige, makuha ka may kumasok.
Puntin mo.
Sabi, ngayon mo balik yan.
Pangalawang guide namin, mga kasoya. Sana masuportahan natin itong content po namin o vlog po namin. Yan. Dito yan matagpuan sa Cotabato City. Fish pan ni Bapa Miro.
Ya, ya, Mido. Mido.
Tulungan kasi iahon na itong tawag dito, ampas o lambat sa taas. Para malaman namin kung may nahuli or may nakuha ang isda.
Nang, Max.
Yan, hawak ni Zaido itong isang poste.
Di ba ka?
Andun yung isang poste kay Dutch Boy. And then sa baba si Acero, Mr. Box at ano to?
Pero no?
Julius.
Ulala.
Nice one!
Uy!
Ulala.
May dalag na naman. May dalag.
Nana.
Ay! Silang.
Sige pa.
<laughs>
Sarap ito.
Nice one, nice one. Nakatakas yung isa.
Oh, meron pang dalag oh.
Takas. Mga huli. Nice one. Touch boy. Dalag.
Uy!
Uy, dalag. Dalaga.
Uy, kumbaga sa babae, dalag, dalag, dalaga.
Yan. Okay.
Arwan.
Arwan.
Ito sudah makwa sana do.
Nice, tilapia.
Uy, Tilapia.
Tilapia. Iyo, pangalawang tilapia.
Oh, meron pa dito dalag oh, dalawa.
Oh, dalag, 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 dalag. Yan.
Harvest tayo, tayong may-ari ng fish pond dito. Oo.
<laughs> Yan, dalawang dalag. Yes, one mga kasoya.